Sa Iran at lalo na sa kabisera nitong Tehran, nagdeklara ang mga autoridad ng state of emergency dahil tinamaan ang rehiyon ng matinding tagtuyot na hindi pa nararanasan noon. Dahil sa kakaunting ulan, paubos na ang mga imbakan ng tubig at nananawagan ang autoridad na mag-imbak ang publiko. Pero ang pinakakagulat, inihayag ni Pangulong Masoud Pezeshkian ng Iran na kailangang ihanda ang Tehran para sa malawakang paglikas ng mga tao dahil hindi na raw maliligtas ang lungsod. At dito mahalagang maunawaan na nararanasan ang tagtuyot sa buong rehiyon. Pero sa mga kalapit bansa ng Iran, wala namang ganoong kalalaking problema sa tubig. At higit apat na pung taon nang hindi minomodernisa o nirereporma ng Iran ang kanilang mga pasilidad sa tubig. Ang underground nuclear activities ay nagpalalim ng tubig sa ilalim ng lupa. Ito ay matagal nang pinag-uusapan ng mga tao. Pero ang Iran, sa halip na lutasin ang problema ng kakulangan sa tubig, ay nagpasya na muling magbanta sa mundo. Eksaktong isang linggo na ang nakalipas, inihayag mismo ni Iran President Masoud Pezeshkian na agad maisasaayos at mas pagagandahin ang mga nuclear facilities ng bansa na winasak ng United States attacks. Ayon sa kanya, ang nuclear program ng Iran ay magiging, sa kanyang mga salita, mas makapangyarihan at mas epektibo pa. Ako si Alexi Pechii. Pag-usapan natin ito ng sabay. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko sa inyo na mag-subscribe sa channel, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link ay nasa description ng video na ito. Doon namin agad inilalathala ang mga bagong balita. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari kayong magbigay ng donasyon o mag-avail ng bayad na sponsorship, subscription gamit ang mga detalye at link sa description. Nakalagay doon. Suportahan ang channel ni Alexi Pechii. Piliin ang format na pinakakomportable sa inyo. Magpapasalamat ako sa anumang suporta mula sa inyo. Kaya, sa Iran ay may tunay na kalamidad. Walang tubig doon at literal na naiwan ang mga tao na walang pangunahing pangangailangan sa tubig. Ayon kay Presidente Masoud Pezeshkian, kung hindi agad uulan, maaaring limitahan o itigil ang supply ng tubig sa Tehran. Bukod pa rito, sinabi ni Pezeshkian na halos wala nang natitirang mga paraan para maiwasan ang sakuna sa Tehran. C P mula kay Pezeshkian, kung hindi gagana ang pagrasyon ng tubig, maaaring kailanganin nating lumikas ng buo mula sa Tehran. Siyempre, ang kanyang mga sinabi ay nagdulot ng alon ng kritisismo sa mga pahayagan at social media sa Iran. Tinawag ni dating alkalde ng Tehran, Karbashi, na biro at walang saysay ang ideya ng paglilikas ng Tehran. Alam mo, hindi na gaanong epektibo sa Iranian ang ganitong pagpapakalma.
Ayon sa mga meteorologist, walang inaasahang ulan sa Iran sa loob ng susunod na sampung araw. Samantala, ang krisis sa tubig ay nakaapekto na sa araw-araw na buhay sa kabisera. Ang mga residente ng Tehran ay bumibili na ng mga tangke ng tubig para magamit nila ito sa palikuran at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan sa bahay. Ibig sabihin, ang mga taga-kabisera ng Iran ay nagdadala na lang ng mga plastic na tangke sa kanilang mga apartment dahil halos wala nang lumalabas na tubig sa gripo. Ang problema ay dahil halos ubos na ang imbakan ng tubig na nagsusuplay sa Tehran. Ayon sa tagapamahala ng Lati Andam na sampung kilometro mula sa Tehran, ang imbakan ng tubig na isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng tubig ng kabisera ng Iran ay mas mababa pa sa sampu porsyento ang laman ngayon. Ang kalapit na imbakan ng tubig na Karaj na nagsusuplay ng tubig sa Tehran at sa lalawigan ng Alborz ay nasa parehong kritikal na kalagayan. Bukod pa rito, sinasabi ng mga lokal na residente na hindi pa nila kailanman nakita ang mga imbakan ng tubig na ito na ganito kababa ang antas ng tubig. Pero hindi ko lang basta binanggit ang mas mababa sa sampu porsyento na ito. Si Mahamad Ali Malem, ang tagapamahala ng dam sa Karaj, ay nagsabi na kumpara noong nakaraang taon, nabawasan ng siyamnapu't dalawang porsyento ang dami ng ulan. Si P. Sa aming imbakan, walo porsyento na lang ng tubig ang natitira at halos lahat nito ay hindi na magagamit. Ito ang tinatawag na patay na tubig. Kung gusto mo, ito ay putik na lang. Ibig sabihin, masasabi nating halos ubos na ang tubig sa mga imbakan. At alam mo, parang nasa gitna tayo ng panahon ng mga medieval. Umaasa ang mga autoridad ng Iran sa ulan sa pagtatapos ng taglagas at nananawagan ng dasal. Ngunit hindi pa rin maganda ang mga pagtataya. Nagbabala ang ministro ng Enerhiya ng Iran na si Abbas Aliabadi na maaaring kailanganing limitahan agad ng mga autoridad ang supply ng tubig. Sa ganitong sitwasyon, inanunsyo ng mga opisyal sa Tehran ang plano na magmulta sa mga bahay at negosyo na sobra ang gamit ng tubig. Para dito, balak pa nilang magtatag ng mga patrol na magbabantay kung gaano karaming tubig ang ginagamit ninyo. At ngayon, si Ministro ng Enerhiya ng Iran na si Abbas Aliabadi ang unang nagsabi ng totoong katotohanan. Sinabi niya na ang krisis sa supply ng tubig sa Tehran ay hindi lang at hindi gaanong dulot ng kakulangan ng pag-ulan. Ang problema ay ang lubos na kalumaan ng sistema ng tubig na isang daang taon na ang tanda. Pagkatapos ng Islamikong Rebolusyon noong late labinsiyam na pitumpus, hindi na ito kinumpuni. Dahil dito, tumutulo lang ito at hindi maayos ang distribusyon ng tubig na nagdudulot din ng kakulangan ng tubig. Ayon sa pahayag ng mga autoridad ng Iran, sa kamakailang labindalawang araw na digmaan laban sa Israel. Noong Hunyo labinlima, tumira ang Israel sa Tajrish sa hilagang Tehran. Sumunod, lumitaw ang mga video ng matinding pagbaha sa lugar. Kinabukasan ng pag-atake, sinabi ng hukbong sandatahan ng Israel na tinarget nila ang mga Iranianong sentro ng komando sa ilalim ng lupa. At ito pa ang isa pang paksa na ayaw talakayin ng mga tao sa Iran.
Ang pagtatayo ng underground military facilities sa Iran ay nagdulot ng pagkasira ng mga water table at mas lumalim ang tubig. At hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Nagbabala si Ahmad Basife, pinuno ng Pambansang Sentro ng Klima at Pamamahala ng Krisis sa Tagtuyot, sa seryosong kalagayan ng mga imbakan ng tubig sa iba't ibang probinsya ng Iran. Kasama na rito ang sa Merkesia at sa kanluran at silangang Azerbaijan. Puno lang sila ng ilang porsyento. Sa Mashhad, ang pangalawang pinakamalaking lungsod sa Iran, nag-aalarma rin ang mga opisyal at sinasabi na maaaring kailanganin din nilang lumikas ng mga tao. Ang tanong, saan? Bukod pa rito, sinabi ni Hossein Ismailian, ang punong direktor ng kumpanyang namamahala sa supply ng tubig at sewerage ng lalawigan ng Mashhad, na mas mababa sa tatlong porsyento ng tubig ang natitira ngayon sa pangunahing imbakan ng tubig ng lungsod. Ayon sa kanya, ang apat na imbakan ng tubig ng Mashhad, Tarukh, Kardeh, Dusti at Ordakh ay tatlong porsyento lang ang laman. Sa mga ito, ang Dusti lang ang gumagana, habang ang natitirang tatlo ay hindi na gumagana. Mahalaga ring ipaalala na ang krisis sa tubig sa Iran ay unti-unting lumala sa loob ng mga dekada. Mismong ang kataas-taasang pinuno ng Iran, si Ayatollah Ali Khamenei, ay ilang ulit nang umamin sa nalalapit na banta. Nabanggit niya ang kakulangan ng tubig, halimbawa, sa kanyang talumpati para sa Nowruz noong dalawang libo at labing isa at ilang beses pa niyang inulit ang mga pahayag na ito pagkatapos noon. Ngunit kakaunti lang ang nagbago. Ngayon, ang Tehran, Karaj at Mashhad, kung saan mahigit labing-anim na milyon ang populasyon, ay nahaharap sa totoong posibilidad na tuluyang mawalan ng tubig. Ano sa tingin mo ang ginagawa ng rehimeng Ayatollah sa ganitong sitwasyon? Ipinahayag ni Pangulong Masoud Pezeshkian ng Iran na agad nilang aayusin at gagawing mas moderno ang mga nuclear facility na nasira sa pag-atake ng Estados Unidos. Narito ang kanyang sinabi. Ang kaalaman sa nuklear ay nasa isipan ng ating mga siyentipiko. Hindi sakuna ang pagkasira ng mga gusali at imprastruktura. Ibabalik natin ang lahat mula simula at gagawin pa itong mas malakas at epektibo. Samantala, walang tubig ang mga Iranian. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.